Sa tong tag-as ani mo. Okay, mga kaibigan, naka mo ni siya ang amuang unang harvest kay selection pa man ni. Mo ni una nga harvest namo. Nasa mga kapin kilo pa ni. Panggulay-gulay lang sa para munaghan na gid ni kuana, mga kaibigan, mga kani. Ay, daghan kayong bunga gagmay. Mga siguro mga 3 days gikan karon, mula ngayon 3 days. Update lang namin kayo, mga kaibigan, no? Yan lang po ang amin ngayong i-update sa inyo, ang amin pong first selection harvest sa amin po sitaw. Ito po yung Green Seeds at Montenegro. May kaibahan talaga sa kanila, no? Shout out sa mga labi na ni Angging kay nag-atang siya nga mag-harvest daw ko kay mutan-aw na sa akong YouTube channel, ug kang Nini pod, kuan Nini nga Sharon na tan-aw mo sa akong YouTube channel ha nya i-subscribe ko ging bantay bitaw mo di niyo ko i-subscribe. Okay, kana lang. Shout out pala kay Sir Jopel the Farmer o kay Ma'am Lady Mercy Alberta Canada at kay Sir John Makalam sa Jensen o kay Sir Jezreel Carion sa Zamboanga del Sur, ang Farmer Hero sa Zamboanga del Sur. At sa lahat-lahat ng mga subscriber, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel. Yan lang po at God bless sa ating lahat.